Mula Tuding, Itogon, Benguet, bumabiyahe pa ng tatlumpung minuto si Benny papunta sa kanyang trabaho sa Barangay Kias, Baguio City. Pero nitong mga nakaraang araw, halos araw-araw siyang late sa pagpasok, kaya naman apektado ang trabaho nito.
Sa traffic po, sobrang matraffic po talaga. Tapos sa mga vehicle din po, 'pag sasakay ka, ah, bale po aabutin ng oras bago ka makasakay.
Ganito rin ang kwento ni Nanay Estrella.
Hindi po naman siguro traffic masyado kung yung may mga private vehicles po kasi pagka kunwari long weekend, siyempre mag-aakyatan yung mga private vehicles. Ba parang sila nga ang nagko-cause ng traffic kasi hindi nila alam kung saan yung ruta gano'n, 'di ba? May one way, one way kasi kung minsan nagka-counterflow sila, yun ang nagko-cause ng traffic po kung minsan.
At nitong weekend, lalo pang nasubok ang kanilang pasensya at ng iba pang mananakay sa lungsod. Ito ay sa P M A Toy Soldier Parade noong linggo at sa dagsa ng mga turista noong Sabado.
So, dahil nga sa different na mga activities nung weekend is yun nga, ah, nakaranas tayo ng ah, ma- matinding traffic dahil nga sa pagsasara ng some parts of just like Harrison, yung outer lane ng Harrison at Lake Drive, and of course dun sa Session Road, yung sa pedestrianization.
Kaya naman ang dapat na ilang minuto lang na pag-aantay ng jeepney, umabot ng apat na oras.
'Pag sasakay ka po doon, punuan po kasi yung mga jeep. Jeep, mga pati po taxi gano'n din, same din po.
Ang jeepney driver na si Tatay Christian, imbes na kumita, konsumisyon ang napala. Ang dating twenty minutong biyahe mula Central Business District hanggang Barangay San Luis, inabot ng halos isang oras.
Purudo. Na nakuha, nababad kami ti traffic, siyempre agan andar di jeep, ket awanen. Problema garod pag kumano ada ti pangsukot ti
Mano ti mabamboundary na sa
kuan ma ti boundary dita sangaribu.
Tas panggasolina pa.
Ah, gasolina pay adda ti agbati nga one five di inted ko diay sangaribu ti boundary, five hundred ti pordiak.
Kaya naman ang tanong ng karamihan, ganito na lang ba lagi ang sitwasyon ng sektor ng transportasyon sa lungsod?
Na-accommodate po pero mag it takes two to three hours po bago makasakay, talaga. Palagi pong gano'n, opo. Yes po, mahirap. Kulang po sa transportation talaga, yun ang kulang. Kumbaga lagi pong punuan, yun.
Kaya naman naghain si Councilor Yuri Wegan ng panukalang ordinansa na ipagbawal ang mga parada, fun run, motorcades at iba pang aktibidad na nangangailangan ng pagsasara ng kalsada mula alas siyete hanggang alas otso trenta tuwing weekdays para maibsan ang mabigat na daloy ng trapiko. Hindi naman kasali rito ang mga insidente o sakuna na nangangailangan ng pagsasara ng kalsada.
Aprobado na ito sa unang pagbasa sa Konseho ng Lungsod at nakatakda pa itong reviewin ng Committee on Public Utility, Transport and Traffic Legislation. Sa kabila nito, pinaghahandaan na ng Baguio City Police Office ang pagdagsa muli ng mga bisita sa darating na holiday season.
So yan na po, napag-usapan namin, naplano din namin kung ano yung gagawin or inter- intervention when it comes to traffic management. So we will be deploying uh, sufficient or uh, ama- sufficient number of uh, personnel na mag uh, ma-manage ng traffic para syempre to ensure na smooth flow yung ating uh, traffic. And of course, we we advise yung ating mga tourists and mga locals to download na lang yung uh, B C P O View Baguio app para makita nila kung saan yung traffic na area, para sa ganon they could plan their travel and they could reroute kung uh, uh, gusto nilang hindi maabala sa traffic.
Kasi very limited naman yung capacity ng ating mga kalsada. Kaya nga tayo nag-introduce ng Smart Urban Mobility System para once and for all talaga maayos na natin. No? And uh, we, uh, on the basis of that system, magkakaroon pa tayo ng mga, we will be able to collect more data para lalo pa natin ma-improve ang ating uh, mobility sa siyudad ng Baguio.
Noong nakaraang weekend, nakapagtala ang Baguio City Police Office ng higit dalawang libong turista na bumisita sa lungsod. Vanessa Bugtong, R N G News.